Tama na ya.
Ano, kuha, kuha mo ako sigarilyo.
Wow!
Ay, may ano ko, habulin ako nito.
Yosi pa nga.
Baka maalis na yung bubuyog. <laughs>
Bubuyog ba yung mga maliliit?
Ah.
Kailangan daw pausukan ng bubuyog para hindi raw siya maano. Ano yung mga saging dyan? Pwede pa ba yan? Aloy? Gagawin.
Tatanggalin lang yung puso. puso.
Ah. Ay na, natanggal na ang puso ng saging. Success daw.
Mga isang buwan, dalawang buwan, tatanggalin, sabay papatayin na yung puno.
Oh?
Pagkakuha ng bunga.
Ba't papatayin?
Kasi ah, lala, ah, lalaki na lalaki yan.
Ah, okay, success.